Lalapindigowa-i, Kung bakit maliit ang bewang ng putakti. Si Lalapindigowa-i na isang putakti ay isang magsasaka na may dalawang asawa, si Odang na isang hipon at si Orak na isang itlog. Siya ay nagtatrabaho para mapakain sina Odang at Orak. Isang araw ay nagpasya sina Orak at Odang na dalhan na lamang nila ng pagkain ang asawa doon sa bukid upang hindi masayang ang oras niya sa pag-uwi. Dumating ang panahon na ayaw na ng dalawa na maghatid ng pagkain sa asawang putakti. Si Odang ay nagdabog at nahulog sa kaserola. Naawa si Orak kay Odang, ngunit siya man ay nahulog din at naluto. Pagkaraan ng ilang oras na paghihintay, umuwi si Lalapindigowa-i at nakita ang mga asawa. Sa gutom ay hinigpitan niya ang kanyang sinturon. Wala na sina Orak at Odang na magluluto para sa kanya. Wakas. Ang pabulang ito ng Maranao ay batay sa pananaliksik ni Dr. Nagsura Madale.